Ang usapin tungkol sa mga kasal na pinangasiwaan ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ay isang isyung dapat bigyan ng patas na konsiderasyon, lalo na para sa mga taong ikinasal ng may mabuting intensyon o good faith. Ayon kay DILG Secretary Benjamin Benhur Abalos Jr., ang mga kasal na ginawa ni Guo bilang mayor ay dapat manatiling valid dahil ang mga ikinasal ay naniniwala na siya ay may kapangyarihang gawin ito. Ang pagiging legal ng kasal ay mahalaga hindi lamang sa mga partido na nagpakasal, kundi pati na rin sa kanilang mga pamilya at sa mga dokumento ng kanilang pagkakakilanlan. Kung babaliwalain ang mga kasal na ito dahil sa isyu ng citizenship ni Guo, magiging malaking kawalan ito sa mga mag-asawa na nagtitiwala sa kanilang legal na pagsasama. Hindi ito dapat gawing dahilan upang mawala ng bisa ang kasal dahil malinaw na ang mga ikinasal ay walang kinalaman sa kung anuman ang isyung kinakaharap ni Guo. Base sa Family Code ng Pilipinas, ang mga kasal na isinagawa ng isang taong walang legal na kapangyarihang magkasal ay maaaring maging void from the beginning. Maliban na lang kung ang isa o parehong partido ay naniniwala ng may mabuting intensyon na ang nagkasal sa kanila ay may legal na otoridad. Sa kaso ni Guo, siya ay mayor noong panahong iyon at may kapangyarihang magkasal bilang bahagi ng kanyang tungkulin. Hindi maipagkakaila na karamihan sa mga mag-asawa ay naniniwala na siya ay lehitimong may otoridad. Kaya't nararapat lang na igalang ang kanilang desisyon at paniniwala at ituring na valid ang kanilang kasal. Isipin na lamang ang hirap at emosyonal na epekto sa mga mag-asawa kung bigla na lang sasabihin sa kanila na hindi valid ang kanilang kasal dahil sa teknikalidad na hindi nila alam o kontrolado. Marami sa kanila ang pumasok sa kasal ng may mabuting hangarin, nagnanais na gawing legal at formal ang kanilang pagmamahalan. Hindi sila dapat parusahan dahil lamang sa mga isyong hindi nila alam at wala silang kinalaman tulad ng isyu sa citizenship ni Guo. Sa usaping ito, tila malinaw ang posisyon ng DILG chief na ang good faith ng mga mag-asawa ang dapat na masunod. Sinabi ni Secretary Abalos na dapat ihanda ng lokal na pamahalaan ng Bamban ang listahan ng mga ikinasal ni Guo upang mapaghandaan ang mga posibleng hakbang kung sakaling lumabas ang anumang legal na isyu sa hinaharap. Ito ay isang praktikal at maagang hakbang upang maprotektahan ang karapatan ng mga ikinasal. Dapat ding isipin na hindi ganoon kadali para sa mga tao na basta tanggapin ang posibilidad na hindi valid ang kanilang kasal. May mga kasunod na epekto ito, gaya ng sa mga anak na kanilang pinalalaki, mga ari-ariang nais ipamana at mga karapatan bilang mag-asawa. Ang mga bagay na ito ay hindi dapat maging biktima ng mga isyung pampulitika o legal na hindi naman nila kasalanan. Sa huli, mahalaga na maging patas ang batas at isalang-alang ang kabutihan ng nakararami. Ang mga kasal na ginawa ng may mabuting intensyon ay dapat manatiling valid. Higit sa lahat, ito ay usapin ng hustisya at karapatan ng mga ordinaryong mamamayan na walang kinalaman sa mga kontrobersyang kinakaharap ng dating mayor.